Guys, welcome back again to my YouTube channel. So meron ako mga isi-share sa inyo na mga paninda at mga packaging dito sa aking tindahan. So eto ay dumating kanina lang. Tatlong parcel yung dumating sa akin kanina. So unahin muna natin dito guys. Ayan. Eto ay packaging siya. Eto, ayan. So bumili ako ng mga ganito kasi nga tingnan nyo naman yung mga paninda ko na mga medyas. Ayan, nakikita nyo ba yan? Merong white at saka merong black. So, sa white is malalagyan ng alikabok ganun. So, kaya nga bumili ako ng mga ganitong packaging para hindi siya madumihan. Nakalimutan ko yung size nito. Ayan, isang cellphone lang kasi yung gamit ko. Meron naman akong ganito. Ito yung lagay ng hair clip ko. And ito naman is sa mga Sanrio at saka earrings or yung mga ipit na maliit. Ayan. So, ito ay nabili ko sa Shopee name nila is Butingting at iba pa. So, next na parcel, ito naman, ayan guys. So, so ito ay nakalimutan ko yung laman nito guys. Ito siya. Ito yung mga magic suyod. <gasps> Walang ibang kulay, puro pink talaga. Hindi siya assorted. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Sampo pala. Ayan. Sampung ganito yung in-order ko. Ayan. Nakalimutan ko din yung price. And yung next na laman is yung mga brooch. Ah, alam niyo ba kung ano yung brooch? Ayan. Ayan yung brooch, guys. Ayan. Ito is ginagamit kung meron kayong pants na mga ano, maluwag sa inyo, ganun. Ito siya. Mura lang din to, guys. So, nakalimutan ko yung ano, shop, shop name nila. So, ayan. Ito naman yung last. Ayan. Ito ay mga earrings din. Sa online talaga ako bumibili ng mga paninda ko ng mga earrings kasi nga, mura. Sa bayan, mahal na sa bayan eh. Grabe yung packaging ni Seller B. Ayan. O, ayan oh. Naka-bubble wrap. Ayan. And ito naman yung laman. So, ito ay worth, worth two hundred forty-four. Ito na lahat. Ito siya guys. Ayan. Ang dami. So, unahin muna natin dito. Ayan. Mga body piercing. Ayan. Ito ay maliit. Ayan. Mura lang to sa kanilang shop guys. And next naman is ito. Malaki siya guys. Ayan. And lastly, pang lalaki din. Ayan. Iba't ibang kulay. Sa pambabae, meron ako ditong apat na klase. Ayan. Meron akong ganito na style. Meron din akong ganito guys. Oh. Tsaka meron akong ganito. Ayan, set na siya ha. Mga nasa forty-nine pesos yata yung isang set na ito. Nakalimutan din. At saka ito yung last. Ayan. Ito yung mga in-order ko ng mga paninda ko dito sa aking tindahan. So, yun yung nabayaran ko is five hundred ninety-eight.
Sa tatlong parcel na. Guys, pumunta nga pala ako sa bayan kanina and namili ako ng mga paninda dito sa aking tindahan. So, eto siya. Yung unang paninda na binili ko is puro na yun mga chichirya. So, eto yun is doon ako namili sa mga bilihan ng mga candies. At saka, eto yung mga pinamili ko. I-share ko sa inyo. So, eto munang una. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Try ko lang to dito sa aking tindahan. Ito ay tattoo sticker. Ayan. thirty pieces yung isang laman nito. And yung puhunan dito is one hundred thirty pesos. Next naman is meron akong ganito na paninda. Ito siya is twelve pieces yung isang tali na ganito. And yung bentahan nila dito is twenty pesos. Ayan. Next naman is meron akong popping candy. Ayan. With tattoo inside na to ha. Ayan. twenty-four yung isang ganito. Yung laman niya is twenty-four, oh, twenty-five pala. Tsaka meron din akong nabili sa kanilang tindahan yung paborito ng mga bata, gummy. Ayan, isang ganito is one hundred pesos. Tinitimbang lang to guys, hindi siya binibilang kung magkano talaga yung laman sa isang ganito. Pero yung laman sa isang ganito is one hundred plus. Yung puhunan dito na binibenta nila is one hundred pesos. Bumili din ako ng ganito guys. Ito yung Fruity Chew. Ayan, assorted yung flavor niya. Merong strawberry, grape, at saka peach flavor. And lastly is, ito naman guys, oh. Ito is nagtry ako nung nakaraan. Ayan, ito siya. Ito yung fake nails. So, nagtry ako ng isang pad lang na ganito. Alam nyo ba, isang oras lang naubos kaagad. So, ayun, bumili ako ng maramihan. So, ito na lang yung natira, apat na lang. So, binili ko na lahat. Ayan, isang ganito is ninety pesos sa kanila. Apat yung binili ko guys. Ayan, ang dami. Ayan. So, yun lang for today's video. Goodbye! Thank you for watching!